Hello guys, I'm Supermarco, Gold Laner of Falcons AP.Bren. For today's video, bibigyan ko kayo ng hero tier list based sa current meta para mapabilis ang inyong pagpaparank up sa ranking. May anim na cluster tayo sa listahan. Una ay S+. Ang ating hero list sa S+ ay si Arlott, Edith, Grock, Ling, Harith, Fanny Moskov, Luo Yi Angela, tsaka Minotaur. Ang mga nakalagay dito ang mga priority picks at priority heroes ngayong current meta. Sa S naman, andito si Fredrinn, Claude, tsaka Faramis, Karrie Grock, tsaka si Baxia tsaka Akai, tsaka si Arlott at Edith. Dito nakalagay ang mga second priority picks ngayon sa current meta. Ang hero tier list naman sa A ay Masha, Beatrix, Chou tsaka Matilda, Floryn, Clint, Vexana, Valentina Novaria, tsaka Nolan. Sa class A naman guys, dito yung mga heroes na walang kinalaman sa meta pero solid pa rin i-pick. Dito naman sa class B, andito si Yve, 1-1 tsaka Selena, Aldous tsaka Khaleed, Cici tsaka si Hayabusa at si Joy. Sa class B naman guys, ito yung mga heroes na dinedepende sa kalaban o kakampi para i-pick. Dito naman sa class C, andito si Estes Granger, Layla Kimmy Karina, Zilong tsaka Yi Sun-shin, Hanzo at tsaka Argus and Hylos. Sa class C naman guys, ito yung mga situational heroes at bihira lamang makita sa laban. Ang mga heroes ko naman sa class D ay Bruno, tsaka Ixia, Nana at Diggie, Alpha Lancelot, Helcurt tsaka Lylia, tsaka Karita at tsaka Carmilla. At dito naman sa class D, ito yung mga heroes na walang impact talaga sa laban. So ngayon guys, tutulungan ko kayo mapabilis ang inyong rank up sa rank games dahil bibigyan ko kayo ng tips and tricks, emblems, at item builds sa mga S+ nating hero. So umpisa natin kay Harith. Ang emblem ko kay Harith ay Mage Emblem na may Inspire, Bargain Hunter, tsaka Impure Rage. Ang item build ko naman kay Harith ay Corrosion Scythe, Magic Boots, pangatlo ay Feather of Heaven, pangapat ay Holy Crystal, panglima ay Blood Wings, at panghuli ay Divine Glaive. Ang tips and tricks ko kay Harith ay sa early game, lagi niya i-maximize ang kanyang poking sa laning dahil ang first skill nito ay napakahaba. At ang second skill naman nito, lagi niya i-maximize din sa early kasi ang laki ng shield na binibigay nito kay Harith. Sa mid game naman, ay lagi niya maximize ang kanyang Zaman Force kasi ang hirap nito huliin o kaya gankin o kaya patayin dahil sa kanyang only dash.
Ang pangalawang hero natin ay si Luo Yi. Ang item build ko rito ay Arcane Boots, pangalawa ay Enchanted Talisman, pangatlo ay Glowing Wand, pangapat ay Holy Crystal, panglima ay Divine Glaive, at panghuli ay Wishing Lantern. Ang emblem ko naman dito ay Mage Emblem na may Rapture, Wilderness Blessing, at Pure Rage. Ang tips and tricks ko kay Luo Yi ay lagi kayo makipagsabayan lagi sa early game dahil tuwing nagko-first skill siya, may shield ito. Masakit din ang Luo Yi sa early game. Sa mid game naman, lagi niya i-maximize ang kanyang ultimate dahil kaya na ito pumunta kahit saan sa mapa. Ang pangatlo nating hero ay si Moskov. Ang aking build sa Moskov ay Corrosion Scythe, pangalawa ay Warrior Boots, pangatlo ay Golden Staff, pangatlo ay Demon Hunter Sword, panglima ay Wind of Nature, at huli ay Malefic Roar. Ang aking emblem dito ay basic common emblem na may Thrill, Master Assassin, at Quantum Charge. At ang tips and tricks ko kay Moskov ay lagi niya i-maximize ang poking potential ni Moskov sa early game dahil ang second skill nito ay sobrang sakit. Pag nakapag-poke kayo, mauna kayo mag-adjust sa kalaban nyo dahil sa kanyang emblem. Sa mid game naman, lagi niya i-maximize ang kanyang ulti dahil pwede kayo makakuha ng objectives nito katulad ng buff o turtle. At sa late game naman, pwede niya i-maximize ang split push ni Moskov dahil ang ulti nito ay kayang pumunta kahit saan sa mapa. Ang pangapat na hero natin ay si Chip. Ang item build ko rito ay Warrior Boots na may Conceal, Dominance Ice, Blade Armor, Athena Shield, Antique Cuirass, at ang huli ay Immortality. Ang emblem ko naman dito ay Tank Emblem na may Thrill, Tenacity, at Concussive Blast para bumilis ang clear ni Chip sa early game. Ang tips and tricks ko naman kay Chip sa early game ay lagi niya i-maximize ang kanyang poking potential sa mid lane at pwede rin kayo manggulo. Sa mid game naman, pwede niya i-maximize ang kanyang ultimate dahil kaya na ito mag-gank kahit saan sa mapa. Ang panglima nating hero ay si Angela. At ang item build ko rito ay Mana Boots na may Favor, pangalawa ay Flask of the Oasis, pangatlo ay Fleeting Time, pangapat ay Blood Wings, panglima Holy Crystal, at panghuli ay Lightning Truncheon. At ang emblem ko naman dito ay basic common emblem na may Inspire, Wilderness Blessing, at Focusing Mark. At ang tips and tricks ko kay Angela ay sa early game ay pwede kayo makipag-poke sa mid lane dahil sa first skill nito may damage at heal. Pwede rin kayo manggulo ng kalaban. At sa mid game naman, pwede kayo magtago at sumanib na lang pag may low na kakampi para manalo sa clash. Sa late game naman, pwede kayo mag-split push o kaya magtago kung may papatay sa inyo. Pwede nyo rin i-maximize ang ulti ni Angela kung may paparating na clash, pwede kayo sumanib sa kakampi niya. Ang pang-anim natin na hero ay si Ling. Ang emblem ko dito kay Ling ay Assassin Emblem na may Fatal, Season Hunter, tsaka Killing Spree. At ang item build ko dito kay Ling ay Cooldown Boots, Pangalawa ay Berserker Fury. Pangatlo ay Great Dragon Spear. Pangapat ay Endless Battle. Panglima ay Blade of Despair. At panghuli ay Malefic Roar. At ang tips and tricks ko kay Ling ay sa early game, lagi nyo i-secure ang inyong buff dahil scaling si Ling, kailangan niya lang mag-farm. Sa mid game naman, pag dalawang item na siya, pwede kayo mag-side lane. At sa late game naman, kaya pumatay ni Ling ng marksman ng support o kaya pwede rin siya mag-segue dahil sa kanyang first skill, pwede siya makapunta sa Lord o kaya sa clash na malapit. Ang pangpitong hero natin ay si Fanny. Ang item build ko rito ay Warrior Boots, pangalawa ay Blade of Heptaseas, pangatlo ay Malefic Roar, pangapat ay Hunter Strike, panglima ay Blade of Despair, at panghuli ay si Halberd. Ang emblem ko rito sa Fanny ay Assassin Emblem na may Rapture, Season Hunter, at ang huli ay Lethal Ignition. At ang tips and tricks ko kay Fanny, sa early game ay lagi nyo i-secure ang inyong buff. Pwede kayo mag-invade sa kalaban kung mauna kayo mag-jungle. Sa mid game naman, pwede kayong pumitas ng kalaban dahil si Fanny ay magaling mag-in and out sa clash. Sa late game naman, pwede niyo i-maximize ang split push potential ni Fanny dahil sa cable nito, kaya nito pumunta sa clash na mabilis. Ang pangwalong hero natin ay si Minotaur. At ang aking item build dito ay Tough Boots na may favor. Pangalawa ay Dominance Ice. Pangatlo ay Flask of the Oasis. Pangapat ay Athena Shield. Panglima ay Immortality. At panganim ay Antique Cuirass. At ang aking emblem dito ay Tank Emblem na may Firmness, Wilderness Blessing, tsaka Concussive Blast. At ang tips and tricks ko kay Minotaur ay sa early game, pwede kayo mag-fast clear at mag-baby sa gold lane dahil sa heal nito, kaya niyo mag-sustain ng early game. Sa mid game naman, pwede niyo i-maximize ang kanyang ulti dahil ang ulti nito ay napakalakas sa clash at kaya niya mag-secure ng turtle or lord. Sa late game naman, pwede kayo mag-front o kaya mag-initiate para makuha ang objectives na kinukuha. Ang pangsyam nating hero ay si Grock. Ang item build ko rito ay Tough Boots na may Conceal, pangalawa ay Dominance Ice, pangatlo ay Athena Shield, pangapat ang Immortality, panglima ang Antique Cuirass, at panghuli ang Guardian Helmet. Ang aking emblem dito ay common emblem na may Agility, Wilderness Blessing, at Quantum Charge. Ang tips and tricks ko kay Grock ay sa early game ay pwede niya i-maximize ang kanyang panggugulo dahil kumukunat ito pag malapit sa wall. Pwede rin kayo mag-fast clear sa mid para makaikot na mabilis. Sa mid game naman, pwede niya i-maximize ang pag-vision ni Grock dahil may immune ito pag malapit sa wall para mabigyan din ng space ang inyong kampi. Sa late game naman, pwede niya i-maximize ang kanyang pick-off potential dahil sa ulti at flicker nito, kaya nito pumick off at pumatay ng kalaban. Ang panghuling hero natin ay si Arlott. Ang item build ko rito ay Tough Boots, pangalawa ay Hunter Strike, pangatlo ay Radiant Armor, pangapat ang Blade Armor, Panglima ay Antique Cuirass at panghuli ay Immortality. Ang aking emblem dito ay common emblem na may Thrill, Festival of Blood, tsaka Brave Smite. Ang tips and tricks ko kay Arlott, sa early game ay lagi mong patamain ng iyong skill para magka-lifesteal ka at para di ka malugi. Sa mid game at late game, lagi mong patamain ang iyong ultimate dahil pwede mong mabaligtad ang laban. So sana marami kayong natutunan, guys. Hanggat sa susunod na video. Ako nga pala si Supermarco, gold laner ng AP.Bren.